Pag-comeback niya sa Eat Bulaga, binatikos. Wala nga bang utang na loob sa T V J? Sino nga ba ang artistang ito na mas pinili ang Eat Bulaga kaysa sa mga dating kasamahan at nagpasikat sa kanyang career? Talagang hindi na napigil ang mainis ng maraming netizens at mga tagahanga ng Legend Trio. Dahil sa ginawa ng dati nilang katrabaho sa show business, sapat nga ba itong matatawag o masasabi na traidor sa kanila? Sa tagal-tagal ng pag-ere ng Eat Bulaga, siguradong marami na rin ang sumikat dahil dito. Marami nga ang sikat na mga artista ang kilala ngayon dahil sa nasabing noontime show, kaya ganun na lamang ang pagbibigay nila ng utang na loob kina Tito, Vic at Joey. Subalit noong nagkaroon na nga ng gusot ang Legend Trio at Eat Bulaga, tila naging mahirap na rin sa mga madla ang mapanood ang mga sikat na personalidad sa tape Eat Bulaga na unang nakasama ng matagal ng T V J, kabilang na dito ang isa sa pinakasikat ng Eat Bulaga at halos buong karera nito sa pag-aartista ay dahil sa T V J. Kaya naman inulan ng samot-saring reaksyon nang tanggapin niya ang guest sa panibagong Eat Bulaga. Aniya, thirteen years old pa lang siya noon nang una siyang tumuntong sa entablado ng Eat Bulaga, ngayon nga ay nagbalik siya ngunit sa itinuturing na karibal ng Legend Trio, kaya naman inulan ng samot-saring komento mula sa mga madla ang natanggap niya. Nito lamang nang bumalik sa entablado ng Eat Bulaga ang isa sa mga sikat na sex bomb girls na si Rochelle Pangilinan, ngunit tila hindi nagustuhan ng ilang T V J fans ang kanyang pagbabalik. Maraming nagsabi na wala umanong utang na loob si Rochelle sa mga nagpasikat sa kanya noon. Sa kanyang Instagram post, ibinahagi nito kung ano ang istorya sa likod ng pagtanggap niya ng offer na makapag-perform muli sa Eat Bulaga stage. twenty-eight years ago ako, unang tumuntong sa stage ng Eat Bulaga, thirteen years old pa lang ako noon, pero naaalala ko pa yon hanggang ngayon. Pag-uumpisa nito, gaya umano ng marami, ay sobrang naapektuhan at nasaktan siya nung lumipat ang T V J at ang mga original host sa T V five. Sa kabila nito, ang excitement ay saya na nararanasan niya ay gaya pa rin ng dati, bilang pagtanaw ng respeto sa Eat Bulaga.
T V J at Original Dabarkads, pitong buwan ang pinalipas ko bago pa man ako nangahas makapasok man lang sa bagong Eat Bulaga.
Aniya, may takot may pag-aalinlangan, pero kumakapit ako sa paniniwalang, dahil gusto ko lang e-share ang talento kong ibinigay niya, ako ay tatanggapin ninyo, pag-amin ni Rochelle. Nagpasintabi rin umano siya sa original Eat Bulaga host at management, bago daw niya gawin ang desisyon na ito.